Ang nakakasilaw na puting liwanag na bumalot sa buong mundo ay unti-unting naglalaho. Sa paligid nila, wala nang natitirang zombie. Sa labas ng lugar na inabot ng liwanag, ang mga tao mula sa tatlong malalaking puwersa ay nakatigil, tulala at lubos na takot sa kanilang nakita. Wala ni isa sa kanila ang nangahas na lumapit. Ito ang unang beses na nakakita sila ng ganito kagilagilalas na pangyayari. Ang pagpapakitang ito ng kapangyarihan ng mutant ay nagpaunawa sa kanila kung gaano ito katindi. Ang lakas ng isang level five Epsilon, tulad ni Bian Jianwu, ay hindi kayang tapatan ng mga karaniwang armas. Para itong harap-harapang pakikipaglaban sa isang nuklear na bomba na kasinlaki ng tao. Nagniningning ang mga mata ni Xin Yixian sa pagkasabik, halos ngumiti siya. Hindi pa. Hindi pa ako pwedeng ngumiti. Isang hakbang na lang at panalo na kami, iniisip niya. Si Jiang Yi, ang hangal, mas malaki pa ang naitulong kaysa sa inaasahan ko. Tumawa siya ng napakalakas. Tiningnan niya ang pinangyarihan ng labanan habang tuluyan nang naglaho ang puting liwanag. Ngayon, ang mga leader ng malalaking base sa Tianhai City at maging ang hukbo sa hangganan ay gumagamit ng Ice Spirit. Kapag natalo na sila, abot kamay na ang aming mga pangarap. Sa pinangyarihan ng labanan, humarap si Bian Jianwu at naglakad papunta sa mga tao. Mabilis na pumikit si Jiang Yi, nagkukunwaring walang nakita. Ngunit naramdaman niya ang isang malakas na kamay sa kanyang balikat, matatag, malakas, tulad ng bundok. Bumilis ang tibok ng puso ni Jiang Yi. Narinig niya ang malamig na tinig sa kanyang tainga. Huwag kang magkunwari. Hindi ba't kanina ka pa nanonood? Ngumiti ng bahagya si Jiang Yi at dahan-dahang iminulat ang kanyang mga mata. Napansin mo pala yon, ha? Ngunit nang makita niya ang mukha ni Bian Jianwu, bahagyang naglaho ang kanyang ngiti. May malamig na bagay sa ekspresyon nito, kahit may nakatagong ngiti sa kanyang mga labi. Kapitan Bian, salamat sa pagligtas sa aming lahat, mabilis na sabi ni Jiang Yi, na may taimtim na tingin. Ngunit hindi gumalaw si Bian Jianwu. Ang kanyang kanang kamay ay nanatili sa balikat ni Jiang Yi, at naramdaman ni Jiang Yi ang matinding presyon. Alam niya na si Bian Jianwu ay malapit ng mamatay, dahil sa kapangyarihang nakamit maabot lang ang pagiging Epsilon level at ito'y sapat na upang patayin siya sa isang iglap kung nanaisin nito. Ang talino mo. Naloko mo pa ako, sabi ni Bian Jianwu, hawak pa rin si Jiang Yi sa pwesto. Kalma ang naging ekspresyon ni Jiang Yi, at mahinang sumagot, ayoko sanang gawin ito, pero wala akong magawa. Hindi siya nagsisinungaling. May tatlong plano si Jiang Yi. Ang unang plano ay gamitin ang takot ng Snow Worship Sect na mawalan ng kontrol sa hukbo ng zombie. Umaasa siyang mapapaatras niya sila. Ngunit hindi niya inaasahan kung gaano kahusay makontrol ng Snow Worship Sect ang pag-agos ng mga zombie. Lumala ang sitwasyon ng higit pa sa kanyang inaasahan. Tulad ng dati, nang biglang umatake ang mga zombie na nakasuot ng tansong baluti. Ang pangalawang plano ay ang gamitin ni Bian Jianwu at ng iba pa ang Ice Spirit upang lumakas at talunin ang hukbo ng zombie.
Ang pangatlong plano ay ang pagtakas ni Jiang Yi at ng kanyang grupo palabas ng Tianhai City kung sakaling wala ng ibang paraan. Ayaw niyang saktan si Bian Jianwu kung hindi kailangan. Ngunit kung mawala ang kontrol, hindi siya magdadalawang isip. Ang kaligtasan niya at ng mga mahal niya ang pinakamahalaga. Umiling si Bian Jianwu ng dahan-dahan. Wala na ring halaga ngayon. Mamamatay na rin naman ako. Sa totoo lang, dapat kitang pasalamatan. Kung wala ang plano mo, hindi ko mararanasan ang ganitong kakaibang kapangyarihan. Tumingin siya sa kanyang mga kamay na mamangha sa lakas. Ito pala ang pakiramdam ng level five Ypsilon. Hindi ka panipaniwala. Sayang lang hindi ito magtatagal. Bigla, nanginig ang kanyang matangkad na katawan, at dumulas ang kanyang kamay mula sa balikat ni Jiang Yi. Mabilis na inalalayan siya ni Jiang Yi. Huwag kang mag-alala, mahinang sabi ni Jiang Yi, pagkatapos mong mawala, ako na ang bahala sa mga natitirang problema sa Tianhai City. Saglit siyang tinitigan ni Bian Jianwu, kumikislap ang kanyang abong mga mata sa duda, ukininam, may tinatago ka palang iba. Ano pa ang mga lihim mo? Ngunit hindi na niya hinintay ang sagot ni Jiang Yi. Sa kanyang huling mga sandali, nag-transform si Bian Jianwu. Naabot ng kanyang kapangyarihan ang tugatog, ganap na pinalalabas ang lakas ng isang level five Ypsilon. Ngunit kabayaran nito ang lahat sa kanya. Bumagsak siya sa mga bisig ni Jiang Yi, tahimik at walang buhay. Di nagtagal, naramdaman ng iba na natapos na ang laban. Unti-unti nilang iminulat ang kanilang mga mata. Ang pinangyarihan ng digmaan, na dati punong-puno ng daan-daang libong zombie, ngayon halos wala ng laman. Ang mga makapangyarihang tansong zombie at mga lumilipad na bangkay na may baluti ay nawala na lahat. Tanging ilang nagkalat na pangkaraniwang zombie na lamang ang natira, ngunit sila'y mahina na at wala ng banta. Napanganga si Xiao Honglian sa hindi makapaniwala. Nanginig ang kanyang boses habang nagsalita. Tapos na. Talaga bang tapos na? Ilang sandali pa lamang, inihanda na niya ang sarili sa kamatayan, handa na siyang lamunin ng walang katapusang alon ng mga zombie. Ngayon na wala na ang panganib, parang hindi totoo ang lahat, parang isang panaginip. Ngunit para sa grupo ng investigasyon, wala ng oras para magdiwang. Alam nila kung gaano kalaki ang sakripisyo ng puwersa sa hangganan para makamit ang tagumpay na ito. Nakita ni Woody ang walang buhay na katawan ni Bian Jianwu sa mga bisig ni Jiang Yi at napasigaw sa paghihinagpis. Boss! Tumakbo siya papunta kay Jiang Yi, hinablot ang katawan ni Bian Jianwu mula sa kanyang mga bisig. Nabalot ng takot ang kanyang mga mata, at sa unang pagkakataon, para siyang isang batang nawawala. Boss! Boss, magising ka! Please, magising ka! Huwag kang matulog, o hindi ka na muling magigising, sigaw niya ng desperado sa tenga ng kanyang commander, ngunit katahimikan lamang ang sagot. Sa isang sandali, bumigay ang matapang at maipagmamalaking si Woody, humagulgol na parang bata. Tahimik na umatras si Jiang Yi. Alam niyang oras na nila ito para magpaalam.
Di nagtagal, dumating sina Baili Changqing at ang iba pa, pinalilibutan ang katawan ni Bian Jianwu. Mabigat ang ekspresyon ng kanilang mga mukha, ngunit bukod kay Wudi, wala nang iba pang umiyak. Sa halip, idinikit nila ang kanilang kanang kamay sa kanilang mga puso at tahimik na nagbigay pugay sa nahulog na mandirigma. Sa mundong ito, laging kasama ang kamatayan para sa mga sundalong tulad nila. Maraming beses na nilang hinarap ito noon. Hindi ito ang una at tiyak na hindi rin ang huli. Marahil, sa kaibuturan, alam nilang lahat na ito rin ang kapalaran na naghihintay sa kanila. Walang pangangailangan ng karagdagang luha o salita, tanging malalim at tahimik na respeto. Nakayakap pa rin si Woody sa katawan ng kanyang commander. Kahit nakatalikod siya, nakita ni Jiang Yi ang kanyang mga balikat na nanginginig sa kalungkutan. Parang mas malalim pa ang samahan ni Woody at Bian Jianwu kaysa sa inaakala ko, mahinang sabi ni Jiang Yi sa sarili. Di nagtagal, lumapit na sina Wei Dinghai, Xingchan, at Xiao Honglian na kanina'y nagmamasid mula sa malayo. Wala sa kanila ang nag-akala na ganito magtatapos ang laban. Ngunit habang tinitingnan nila ang paligid ng pinangyarihan ng digmaan, na ngayoy malaya na mula sa hukbo ng zombie, lahat sila'y nakaramdam ng kaluwagan. Si Xing Yishan naman, hindi maitago ang kanyang tuwa. Ngumiti siya ng lihim, masaya sa kinalabasan. Daan-daang libong zombie ang naubos, ngunit hindi siya nag-aalala. Sa tamang oras at sapat na mga mapagkukunan, maaring bumangon muli ang mga undead. Ngunit ang pagkuha sa kapangyarihan ni Bian Jianwu ay hindi iyon matatawaran. Isang malaking panalo, iniisip ni Xing Yixian, lumalawak ang kanyang ngiti. Tiningnan niya ang pinangyarihan ng digmaan, tahimik na binibilang ang mga tao na gumamit ng Ice Spirit. Parang isang matandang magsasaka na pinagmamasdan ang kanyang mga pananim pagkatapos ng mahabang panahon ng pagtatrabaho, sabik na hintayin ang kanyang ani. Tahimik na lumapit sina Wei Dinghai at ang iba pa, yumuko bilang respeto sa isang bayani na nasa kanilang harapan. Kung wala ang kanyang sakripisyo, malamang nawala na ang Tianhai City. Si Wudi ay nakaupo sa lupa, yakap pa rin ang katawan ni Bian Jianwu, tahimik na nagluluksa. Si Vice Captain Baili Changqing at ang iba pa ay nakatayo malapit, matigas ang kanilang ekspresyon, hindi nagpapakita ng kalungkutan. Ngayon na wala na ang kapitan, ako na ang pansamantalang kapitan ayon sa mga patakaran, inihayag ni Baili Changqing. Kinuha niya ang gamit pangkomunikasyon mula kay Bian Jianwu at seryosong nakipag-ugnayan sa mga nakatataas sa Jiangnan. Lahat ay nakatingin sa kanya, seryoso rin ang kanilang mga mukha. Ngayon na natalo na ang hukbo ng mga zombie, inaasahan na makakansela na ang plano para sa Death of Love, isang malakas na sandata na huling opsyon nila. Iniulat ni Baili Changqing ang lahat kay Zhu Zheng, ang kanilang commander. Nang marinig ni Zhu Zheng ang balita, mabigat ang kanyang boses, puno ng lungkot. Siya'y wala na ba? Malungkot na buntong hininga ni Zhu Zheng. Bilang isang sundalo, ang mamatay sa harapan ng digmaan ang pinakamahusay na kapalarang maaasahan niya.
Sigurado akong ayaw niyang mamatay sa isang kama ng ospital. Tinanong ni Baili Changqing, "Commander, ano na po ang susunod nating utos?" Habang pinapanood ni Zhu Zheng ang mga nangyayari sa malaking screen, malinaw niyang nakikita sina Baili Changqing at ang iba pa. "Ibalik ang katawan ni Bian Jianwu," dahan-dahan niyang sinabi. Nang wala si Bian Jianwu, ang kanilang leader at pinakamalakas na mandirigma, hindi na pareho ang investigatory team. Ayaw nang mawalan pa ni Zhu Zheng ng mga mahuhusay na sundalo, lalo na't dalawang alon ng mga zombie na ang napuksa. Tahimik na ang lungsod para sa ilang panahon. "Masusunod, Commander," tugon ni Baili Changqing at tinapos ang tawag. Humarap siya kina Jiang Yi at ang iba pa. Kinansela na ng Blizzard City ang Death of Love. Ligtas na tayo. Sabay-sabay na napabuntong hininga ang lahat. Nailigtas ang Tianhai City at kasama nito, ang mga tahanan na kanilang ipinaglaban. Lumapit si Xing Yixian, nakadikit ang mga kamay sa kanyang dibdib. Nagsimula siyang magdasal ng tahimik, nagbibigay pugay kay Bian Jianwu at sa iba pang mga namatay sa labanan. Bagamat may lungkot sa hangin, may naramdaman ding pasasalamat. Ang kabayanihan ni Bian Jianwu ay nag-ahon sa lungsod mula sa krisis. Sa totoo lang, karamihan sa grupo ay nakaramdam ng kaluwagan. Ngunit bigla, walang ano-ano, hinugot ni Jiang Yi ang Longming Sword mula sa ibang dimensyon. Nanlaki ang mga mata ng lahat sa pagkagulat. "Jiang Yi, anong ginagawa mo?" tanong ni Meng Xiu at iba pa, kunot noo sa kanya. Humarap si Jiang Yi, ang mga mata niya'y tumitig kay Xingchan, na instinctively umatras dahil sa takot. "Jiang Yi, ano ang balak mo?" tanong ni Xingchan na nanginginig ang boses. "Ano ang ginagawa ko? Papatayin kita," malamig na sagot ni Jiang Yi, may pilit na ngiti sa kanyang mga labi. Sa isang kislap mata, tumalon siya ng mabilis, itinusok ang espada sa kanyang target. Ang espada, gawa sa hindi nababasag na ademan metal, ay madaling tumagos sa laman na para lang papel. Ang asul na liwanag mula sa espada ay kumikislap habang dahan-dahang umaagos ang dugo mula sa dulo, tinatamaan ang balabal ng biktima. Naglaho ang ngiti sa mukha ni Xing Yixian. Tumingin siya pababa, naguguluhan sa espadang nakatusok mula sa kanyang dibdib, ang kanyang mga matay puno ng hindi makapaniwala. Hindi niya nakita ang paparating na espada. Sa isang iglap, naintindihan niya ang lahat. Si Jiang Yi ay malayo sa kanya kanina, nakatuon kay Xingchan, ngunit sa kung anong paraan, naglaho ang espada at biglang lumitaw sa dibdib ni Xing Yixian. Hinatak ni Jiang Yi ang espada pabalik. Mas lalo pang dumugo ang sugat dahil sa blood slot ng espada habang bumagsak si Xing Yixian sa lupa, ang kanyang dibdib puno ng dugo. "Jiang Yi! Anong ginagawa mo?" sigaw ni Xiao Honglian, puno ng galit ang kanyang tinig habang lumapit siya. Nakatitig ang iba kay Jiang Yi na may halong pagkagulat at pag-ingat.
Kahit minsan silang nagkasalungatan ng mga taga-Snow Worship Sect, ngunit nagtulungan sila upang talunin ang hukbo ng mga zombie. Dapat ay oras na ito ng pagdiriwang. Ngunit narito si Jiang Yi, gumagawa ng isang akto ng pagtatraidor. Ang mga miyembro ng investigatory team, kabilang si Bailey Changqing, ay kumunot noo ngunit hindi nakialam. Wala silang interes na makisangkot sa hidwaan ng mga puwersa sa Tianhai City. Itinaas ni Xing Yixian ang kanyang ulo at masamang tumitig kay Jiang Yi. Mabilis na lumapit ang mga pari mula sa Snow Worship Church upang protektahan siya. Bumuo sila ng harang sa pagitan ni Xing Yixian at Jiang Yi, handa sa labanan. Si Liang Yu at ilan pa ay pumwesto sa tabi ni Jiang Yi, handa rin sa laban. Si Han Chang ng Snow Worship, kilala sa kanyang matinding galit, ay nagpakita ng ngipin, handang umatake kay Jiang Yi. Ngunit bago siya makagalaw, kumislap ang mahabang espada ni Liang Yu mula sa kaluban nito, ang biglang liwanag ng talim ay nagpahinto kay Han Chang. Wawasakin kita, halimaw, galit na sigaw ni Han Chang. Si Han Chang ay nagngangalit, ipinakita ang kanyang mga ngipin habang ang tensyon sa paligid ay lalong lumalaki. Ramdam ng lahat na anumang sandali ay puputok ang laban. Si Xingchan, Xiao Honglian, at Wei Dinghai ay nakatingin ng masama kay Jiang Yi, puno ng pagkabigo at kalituhan ang kanilang mga ekspresyon. Jiang Yi, bakit mo ito ginawa? Tanong ni Xing Yixian, nakatitig sa kanya. Ang pag-atake ni Jiang Yi ay napakabilis, dumiretso sa dibdib ni Xing Yixian. Kahit isa siya sa pinakamakapangyarihang mutant sa Tianhai City, ang kanyang lakas ay galing sa kanyang isipan, hindi sa katawan. Sa ganitong grabeng sugat, hindi na siya makakalaban, at malaki ang magiging problema ng kanyang grupo. Alam ng lahat kung gaano kalakas ang grupo ni Jiang Yi. Lumapit si Xiao Honglian, kunot noo. Jiang Yi, kailangan mong magpaliwanag sa amin. Kung hindi mo ito ipapaliwanag, hindi kami mananatiling tahimik. Hindi nila iniintindi ang kanilang sariling kaligtasan, ngunit ang ginawa ni Jiang Yi ay sobrang delikado. Para sa kanila, parang sinasamantala ni Jiang Yi ang pagkakataon upang tanggalin ang ibang mga puwersa sa Tianhai City. Kailangan nilang maging alerto. Si Jiang Yi, hawak pa rin ang Longming Sword, ay ngumiti ng masama. Ang naunang atake niya ay hindi tinamaan ang puso ni Xing Yixian ng kaunti lamang, ngunit wala na itong halaga, si Xing Yixian ay wala na sa laban, at hawak na ni Jiang Yi ang sitwasyon. Xing Yixian, dahan-dahang sabi ni Jiang Yi, pinapakitid ang kanyang mga mata. Nagtatangka ka pa bang magkunwari? Akala mo ba maluloko mo ang lahat? Hindi sumagot si Xing Yixian, hawak ang kanyang dibdib, halatang nahihirapan. Lalong lumakas ang boses ni Jiang Yi, at ang sumunod niyang mga salita ay naghatid ng pagkabigla sa lahat ng naroon. Ang mga nasa likod ng alon ng mga zombie sa Tianhai City, hindi ba't ang mga taga-Snow Worship Sect ang may kagagawan nito? Nagulat sa hindi makapaniwala ang lahat.
Nanlaki ang mga mata ni Xiao Honglian. Teka, ano? Ibig mong sabihin ang mga taga-Snow Worship Sect ang nagdulot ng alon ng mga zombie? Ang iba pang puwersa, ang grupo ng investigasyon, at pati na ang mga pari ng Snow Worship Sect ay nagulat. Nagpalitan sila ng naguguluhang tingin, sinusubukang intindihin ang mga sinasabi ni Jiang Yi. Hindi na nakapagpigil si Han Chang at sumigaw, "Anong pinagsasabi mo? Alam mo ba kung ilan sa mga kasamahan namin ang namatay dahil sa alon ng mga zombie?" Sumingit si Xingchan, "Oo nga. Ang mga taga-Snow Worship Sect ang may pinakamalaking pinsala. Kung sila ang nasa likod nito, bakit nila wawasakin ang sarili nila?" Tumalikod si Jiang Yi at tumingin kay Xing Yixian, na nakaluhod pa rin sa lupa, hawak ang kanyang sugat. May madilim at mabangis na tingin sa mga mata ni Xing Yixian. Hindi niya akalaing matutuklasan ni Jiang Yi ang kanilang lihim. "Manahimik ka," sigaw ni Xing Yixian, nanginginig ang boses. "Tumigil ka sa kasinungalingan. Talaga bang iniisip mo na may maniniwala sa'yo rito?" Tumawa si Jiang Yi. Hindi mahalaga kung maniniwala sila o hindi. Kapag ipinaliwanag ko ang lahat, magsisimula ng mag-isip ang bawat isa. Ano ang kinakatakutan mo, Xing Yixian? Sa puntong ito, sabik na ang lahat na marinig ang sasabihin ni Jiang Yi, kahit na may ilan pa ring nagdududa. Ang impormasyon ay sobrang nakakagulat para baliwalain, lalo na pagkatapos ng mga nangyari. Tinitigan ng seryosong mga mukha ni na Baili Changqing at ng iba pa si Jiang Yi. Ang tunay na sanhi ng alon ng mga zombie ay nananatiling misteryo hanggang ngayon. Pati ang kapitan ng hukbo ng Jiangnan ay namatay sa pagsubok na pigilan ito. Kung natuklasan ni Jiang Yi ang katotohanan, kailangan nilang malaman ito upang hindi masayang ang sakripisyo ni Bian Jianwu. Nagsalita si Jiang Yi, malinaw at tiwala ang kanyang boses. Lahat kayo, mula pa sa simula, ito'y lahat bahagi ng plano ng Snow Worship Sect. Nagulat ang lahat, napuno ng mga katanungan ang hangin. Nagsimula ito sa Ice Crystal, patuloy ni Jiang Yi. Ibinigay ang Ice Spirit sa mga tao para gisingin ang kanilang mga kapangyarihan at palakasin sila. Pero ang totoo, ang tunay na layunin nito ay ibalik ang kapangyarihan kay Yuan Kongya kapag namatay ang gumagamit nito. Lalong tumindi ang pagkagulat ng mga nakikinig habang patuloy na nagkwento si Jiang Yi. Kaya't napakamapagbigay ng mga taga-Snow Worship Sect sa pamamahagi ng Ice Spirit. Gusto nilang gamitin ito ng mga tao at mamatay para ang kapangyarihan ay bumalik kay Yuan Kongya. Nagsimulang bumilis ang tibok ng puso ng lahat. Totoo ba ito? Nagawang isakripisyo ng mga taga-Snow Worship Sect ang sarili nilang mga tao para dito. Hindi mahalaga sa mga taga-Snow Worship Sect kung mapatay man ang kanilang mga kasamahan, patuloy ni Jiang Yi, tumataas ang boses. Para sa kanila, ang mga karaniwang tagasunod ay pabigat lang, walang silbi sa katagalan. Ang tanging layunin nila ay hanapin ang mga may tunay na kapangyarihan, gisingin sila, at pagkatapos ay hayaan silang mamatay. Sa ganitong paraan, babalik ang kanilang kapangyarihan kay Yuan Kongya.
Nagdilim ang ekspresyon ni Jiang Yi habang nagpatuloy siya. Kaya kahit na mapuksa ang lahat ng taga-Snow Worship Sect, walang halaga ito kay Yuan Kongya. Hindi niya kailangan ng maraming tao. May mas malakas siyang sandata, isang hukbo ng mga zombie. Mas malakas sila kaysa sa mga karaniwang tao, sumusunod ng walang tanong, at halos hindi mapatay. Iyon ang tunay niyang sandata. Tahimik ang lahat. Sobrang nakakagulat ang impormasyon, kaya walang nakapagsalita agad. Tumingin sina Xiao Honglian, Wei Dinghai, at ang iba pa kay Xing Yixian, umaasang makikita ang katotohanan sa kanyang mukha. Ngunit nag-iba ang anyo ni Xing Yixian, puno ng galit. Nagsisinungaling ka, sigaw ni Xing Yixian. Lahat ito'y paninirang puri. Muling tumaas ang tensyon habang nagsalita si Xing Yixian, wala kaming kapangyarihan para kontrolin ang alon ng mga zombie. Kung meron, bakit namin sisirain ang sarili namin? Tinamaan din kami ng kasing tindi tulad ng iba. Itinuro niya si Jiang Yi at malamig na sinabi, ikaw ang nagpapakalat ng chismis, at inatake mo ako base lang sa mga baliw mong teorya. Wala kang ebidensya. Para sa ilan, ang mga argumento ni Xing Yixian ay tila may katuturan at nagsimulang magkaroon ng pagdududa sa kanilang isipan. Sa katunayan, halos maglaho na ang mga taga-Snow Sect umaasa lamang sa Ice Spirit upang manatili sa laro. Maaari ba talagang nakagawa sila ng ganitong kalaking plano sa loob lang ng ilang buwan? Ngunit nanatiling kalmado si Jiang Yi. Alam niyang totoo ang sinasabi niya. Kung hindi kayo naniniwala sa akin, sabi ni Jiang Yi, pumunta tayo sa Katedral ni San Juan. Sa tabi nito, may abandonadong gusali na may malaking balete na baging sa loob. Iyon ang baging na sumisipsip ng mga sustansya mula sa mga zombie at lupa. Ang trabaho nito ay palakihin ang Zombie King. Muling tumahimik ang lahat, iniisip ang bagong impormasyon. Ang Zombie King ay may kakayahang magkalat ng mga virus at lumikha ng mga zombie, paliwanag ni Jiang Yi. Hindi pa ito ginagamit ng mga taga-Snow Sect, marahil dahil iniipon nila ito para sa tamang oras o hindi pa ganap na lumaki ang balete. Pagkatapos ay humarap siya kay Xing Yixian at kalmadong sinabi, sinasabi mong wala akong ebidensya. Bakit hindi natin puntahan at alamin? Hukayin natin ang balete at tingnan ang totoo. Nagpakita ng interes sina Baili Changqing, Xiao Honglian, Wei Dinghai, at Xing Chan sa mungkahi ni Jiang Yi. Nagiging makatotohanan para sa kanila ang sinasabi ni Jiang Yi. Tama, sabi ni Xiao Honglian, nakatawid ang mga kamay. Kung sigurado kang wala kang itinatago, dalhin mo kami roon. Tingnan natin mismo. Tumango si Wei Dinghai sa pagsang-ayon, malalaman natin ang katotohanan pag nakita na natin. Kung inosente ka, lilinisin nito ang pangalan mo. Sumang-ayon din si Xing Chan. Sang-ayon ako. Ito lang ang paraan para malaman ang katotohanan. Bagamat hindi pa formal na napagkasunduan, malinaw sa kanilang mga mukha na plano nilang puntahan ang abandonadong gusali.
Sa totoo lang, matagal na silang may hinala tungkol dito, ngunit wala silang oras para imbestigahan ito ng lubusan. Naramdaman ni Xing Yixian ang paninikip ng dibdib, ngunit pilit niyang pinapanatiling kalmado ang sarili kahit masakit. Tumingin siya ng masama kay Jiang Yi at nagtanong, at kung wala kaming makita? Paano mo babawiin ang pag-atake mo sa akin? Hindi mo pwedeng basta-basta akong saksakin ng walang dahilan. Ngumiti si Jiang Yi ng pailalim. Kung mali ako, aminin ko. Pagkatapos, pwede mong gawin sa akin ang kahit ano. Ikaw. Jiang Yi, galit na sagot ni Xing Yixian. Pakiramdam niya ay hindi patas ang hamon ni Jiang Yi, ngunit wala siyang ibang pagpipilian. Alam niyang nagsisimula ng maghinala ang iba. Para sa iba, walang nakikitang masama sa alok ni Jiang Yi. Sa mga madilim na panahong ito, karaniwan na ang mga away at pagtataksil. Malalim ang mga alitan sa pagitan ng malalaking puwersa, at wala ni isa ang pipigil kay Jiang Yi na harapin ang kanyang mga issue sa mga taga-Snow Sect. Ang tunay na mahalaga sa kanila ay ang katotohanan, may kaugnayan ba ang pagsiklab ng zombie sa Snow Worship Sect? Si Han Chiang, na nakatayo sa tabi ni Xing Yixian, ay naggitngit, sige. Wala kaming itinatago, mga taga-samba sa Snow. Dadalhin ka namin doon. Pero, dagdag niya, itinuro si Jiang Yi ng kanyang matulis na daliri, kung lumabas na nagsisinungaling ka, ako mismo ang dudurog sa'yo. Bigla, sumigaw si Xing Yixian, hindi. Puno ng pag-aalala ang kanyang boses. Hindi natin sila pwedeng dalhin malapit sa balete. Naguluhan ang mga pari sa paligid niya. Hindi nila maintindihan kung bakit siya biglang natataranta. Mabilis na tumalikod si Xing Yixian kay Han Chiang at sa iba pa. Ang balete ang pundasyon ng Snow Worship Cult. Paano kung plano nilang nakawin ito? Hindi natin sila mapagkakatiwalaan. Narinig ito ni Baili Changqing at ng grupo ng investigasyon at nagsimula silang maghinala. Naramdaman ni Baili Changqing na may mali, at mahina niyang sinabi sa sarili, bakit hindi pwede puntahan? Mayroon kayang tinatago? Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Layunin kong isalin sa ating salitang Tagalog ang Global Freeze hanggang sa pinakabagong episode. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.